Ito ang aking mga pickles para sa sushi na hindi-hindi ko binibili sa mga supermarket. Ako mismo ang gumagawa ng aking mga produkto at mga pangkonsumo dito sa bahay. Kaya kung hindi ka pa marunong or balak mong magnegosyo, panoorin mo ang ating video! Mga day, gagawa tayo ng pickles para sa ating mga sushi, sushi roll or bibimbap para sa ating mga Korean cravings. So, madali lamang itong sundan. Sundan nyo at panoorin ang whole video natin. At kung gusto nyo manood ng paano paggawa ng kimchi, meron din tayo nan at iba pa nating mga recipe. Pakicheck ang ating playlist or ang ating pang ibang mga video. Maraming salamat in advance. Huwag kalimutan mag-subscribe and of course, mag-share ng ating video. Huwag na natin patagalin. Gagawa na tayo ng pickles!
At ugaliing naka-sterilize palagi ang mga jars na ginagamit natin sa pagpipickles. At dito, ang lahat ng gulay natin ay nakahiwa po ng pahaba dahil gagamitin natin siya sa sushi roll. Naglagay lang ako ng konting dill, naglagay din ako ng bawang, at maglagay din ako ng pamintang buo. Pwede kayong maglagay ng iba't ibang klaseng herbs, depende po sa gusto ninyo. Yun ang kagandahan sa paggawa ng pickles. Unlimited po ang mga gulay na pwede nating ipipickles at yung mga herbs na gagamitin natin na pandagdag lasa sa ating mga pickles. Panoorin mong buo ang ating video dahil ituturo ko po ang yellow radish pickles. Yes, gagawin natin yung yellow para po achieve na achieve natin yung mga sushi na may yellow radish. Kaya dalawa po ang magiging mangyari sa brine solution natin, pero isang gawaan lang yon, kaya wag kang tamarin. Maglagay lang tayo ng suka, white vinegar po yan. Kung gaano kadami yung suka natin, dudublihin lang natin yung tubig na ilalagay natin. Pagkatapos, maglagay din tayo ng asin at saka asukal. Sa panimpla naman po ng asin at asukal, kayo na po ang bahala na swak sa inyong panlasa. I-adjust nyo na lang po. Himalayan po ang gamit ko ngayon dahil mas mura ngayon ang Himalayan at nagsisale sila. Of course, maraming vitamina kung Himalayan ang gagamitin natin. Makalipas ang ilang minuto sa pagpapakulo, idiretso na natin ilagay sa mga garapon natin ang ating brine solution. Para sa carrots at pipino, plain lamang ang gagamitin ko. Pero sa mga radish natin, para ma-achieve natin ang yellow effect, mag-add tayo ng turmeric. Yes, turmeric po ang nilalagay dyan sa ating mga yellow radish. Pakuluan lang natin ulit ng ilang minuto para maluto ang ating turmeric powder at pagkatapos, ilagay na natin sa ating mga radish. Kung gusto nyo ng malutong na mga pickles, pagkatapos po natin ilagay ang ating mga brine solution, huwag nyo na po itong pakuluan. Pero kung gusto nyo ng canning method, pakuluan nyo lang po ulit ng 10 to 15 minutes. Pagkatapos po malagay ang ating mga brine solution, tinataob ko po, automatic po yang magsiseld. Yes, magla-lock po yung ating mga jars. Habang nagtatagal ang radish sa pagkababad, lalong titingkad pa ang kulay niyan.
Ayan, ang ganda oh!